Malamang ay nagtataka kayo kung bakit ganito nga ang picture na nakalagay ngayon na nakikita nyo sa ating video. Dahil ang topic natin for today ay may kinalaman nga sa dalawa nating kababayan. Ang isa ay nagtatrabaho sa Dubai at ang isa naman ay nagtatrabaho sa Hong Kong. Itong dalawa nating kababayan ay nagkaroon ng karelasyon sa nasabing dalawang bansa. Pero sa hindi nga inaasahang pagkakataon ay nakadali ng sakit ang mga ito dahil sa kanilang sobrang pagmamahal sa kanilang mga nakilala sa bansang iyon. At kung ano nga ang istorya at sana'y kapulutan nyo ng aral, panoorin natin ang videong ito.
Di mo sinubo, di mo ko mahal. Pag di mo kinain, di mo ko mahal. Cubs, sinasabi ko sa'yo. Cubs, nagbabasa-basa ako ng mga messages nyo. Dalawa. Natugma dito sa pasyente. Ano yan, sir? O, wag na nating naway kapulutan nyo ng aral. Isa po sa Hong Kong at isa sa Dubai. Sa kamalas-malasan kabayan, itong dalawa na ito, pareho pong babae ha. Nadali po sila ng kanilang boyfriend, which is sila po ay breadwinner. Ikaw sir ha, alam mo naman na may problema ka, bakit hindi mo naman sinabi dyan sa mga jowa mo? Ito po ang nangyari. Unahin natin Hong Kong. Naway mag-iwan ito sa inyo ng leksyon. Huwag sunggab ng sunggab ha. Yung nasa Hong Kong sabi niya, "Sir, pagpaumanhin, magandang hapon po. Naway mabasa niyo ito. Ano pong mai-advise niyo?" Na kwento ang haba, Kabs. Hindi ko kasi pwedeng maano to. I-shortcut na lang natin. Si ma'am ay na-in love. Tao lang daw. Okay? At first boyfriend niya. Sir, nagkamali ako. Nagsimula lang kasi na lumalaki yung kulani sa lalamunan nung sinabi ng jowa niya na pag hindi mo sinubo, di mo ko mahal. Siyempre, mahal ko, sir. At first boyfriend ko, sinubo ko. After 5 to 6 days, lumalaki na yung kulani ko. And then may tumutubo na sa ngalangala ko at sa may ilalim ng dila ko. Pero wala po sa labi. Pero nagmumukmok ako sa loob ng kwarto ko dahil alam ko may problema. So tinanong niya daw yung jowa niya. Okay, meron daw sakit. Same scenario na nangyari sa Dubai. Isang inhinyero. Yung lalaki. Si ma'am naman nagtatrabaho sa hotel. Ngayon, siyempre pareho daw ng uwi. Nagkainlaban. Ngayon nagiging sila. Same scenario. Si sir may asawa at si ma'am breadwinner. Ganon din. Pareho ng message. Pag di mo sinubo, di mo ako mahal. Hanggang doon na lang yung kwento, kabayan. Actually, marami naman ako nasabi sa kanila. Alam nyo yung parehas na sa una, during the initial breakdown kasi niyan, kabayan, yung mga tao na nakaka-experience ng ganyan na nakapitan, lalo na kapag kayo mababa ang immune system nyo or immunocompromised kayo, 2 to 20 days, kabayan, lalabas na yung mga blister na yan.
2 to 20 days. Sila ma'am, pareho po ng nararamdaman. Totoo po yan. Una, nagkakaroon ng on and off na lagnat. And then, parehas sila na lumalaki yung kulani. Swollen lymph node. Tapos, sumasakit daw yung muscle na hindi maintindihan, kabayan. Tapos, sinusundan ng headache. Same. So, yung nangyari sa kanila, kabayan, ang masama pa dyan, breadwinner po silang dalawa. Yung isa, 28 years old, at yung isa, 30 years old. Si 30 years old, first boyfriend niya, yung nangyari sa Hong Kong. Yun pala may asawa siya. So ngayon, sinabihan ko naman sila na yung tumubo dyan sa bibig nyo, ganyan-ganyan, kailangan nyo nang magpa-check. Nahihiya sila na magpa-check. Baka daw tanungin anong ginawa mo. Siyempre, wala namang iba yan. Alam na ng doktor yan na isinubo nyo yan. Kaya kayo nakapitan. Ang tawag dyan, kabayan, herpes. Herpes simplex 1, herpes simplex 2. Tandaan nyo ha, kayo mismo, ma'am, alam nyo naman to na sinabi ko sa inyo. I-check nyo ang inyong kifi kapag meron niyang mga tumutubong parang butlig. Kayong pareho nagsabi kayo, meron ng maliliit na tumutubo. Yan na yun. Maging aral ito, kabayan ha. May mga tao naman kapag nakapitan ng ganitong herpes na tinatawag, yung blister, merong mga walang sintomas. Yan yung mga malalakas o matataas ang kanilang immune system. Pwedeng months, even years. Pag na-immunocompromise ka sa kalalabas yan, na hindi mo namamalayan na kinapitan ka na pala. Totoo yan. So, may tinatawag kasi, kabayan, pag labas ng mga blister na yan, meron yung tinatawag na prodrome. Ano yan, sir? Nagbibigay ng warning yan. Ano yun? Paglagnat mo, pag maga ng inyong mga kulani, mga ganyan. Pangalawa, blister formation. Ayan na yun, nakikita mo mga butlig-butlig. At dadating yung time na yung blister na yan mag-rupture. Ito na pumapasok, kabayan, yung vinlog ko. Ano bang gusto mo? Lights on or lights off? Kapag lights off, di mo yan nakikita yung mga butlig-butlig na yan. Lalo na kung nagtutubig, eh sinubo mo. Lights on para i-check mo. Walang problema yan, i-check mo. Okay? Nang makasigurado ka, sinasabi ko sa inyo. Kesa naman ganyan, eh sir kasi mahal ko eh, yun na tayo. Oo, mahal mo. Bibigyan ka naman ng sakit. Mahal mo, may asawa naman. Paano na lang? Sige nga. So kabayan, nagkataon lang po na parehas nitong pasyente ko ngayon ha, na meron siyang mga blister, meron siyang mga rashes doon sa part na yun. Kaya na-brought out ko na rin. Para sa, alam mo yun, mabigyan ng leksyon yung mga manonood nito.
Hindi biro kabayan ha. Breadwinner yung tinamaan nyo. Kaya Kabs ha, kung kayo, may ginawa kayo na hindi maganda, lalo na pag ganyan na hindi nyo alam kung ano mang history ng mga kinakasama nyo dyan. Pakiusap, pag meron ng mga sintomas na lumalabas sa inyo, huwag kayo mag-alinlangan, magpa-check up na kayo. Magpa-doktor na kayo. Sinubo mo eh, kinain mo, ang sarap, hindi ba? Huwag kang mahiya, Kabs. Kasi the early na malaman yan o madetect yan, mas maagapan pa yan. Pero kung late na, anong gagawin mo? Eh, kasi nahiya ako eh. Hindi ka nga nahiya nung kinain mo yan. Di ba? Eh ano naman, andyan na yan. Okay? Kaya mag-ingat po kayo ha. Please, huwag basta-basta sunggab. Oo, mahal mo. Alamin mo din. Ang masakit may asawa. Sinasabi ko sa inyo. OFW. Please. Okay? Kung saan kayo masaya, go. Pero, tingnan nyo naman kung ano yung kasiyahan. Okay, sa inyo. Okay? Na naway yan ay hindi makapagdulot ng sakit o karamdaman. Alagaan nyo po yung kalusugan nyo, Kabs, ha? God bless everyone. Bye-bye.
So yan nga yung mga paalala sa ating mga kabayan, huwag sunggab ng sunggab. Baka yung kasunggab nyo, ang madali nyo ay sakit. Katulad nga nitong dalawa nating kababayan, mga breadwinner pa naman, eto nga, mahilig yata sila sa lights off. So ayun, hindi napansin, kalaunan, nagmanifest ang sakit, ayun, nahihiyang magpatingin. Kaya naman sa mga kababayan natin, hindi po masama kung pumasok tayo sa isang relasyon kung nasa ibang bansa tayo. Make sure lamang na ang papasukin nating relasyon ay tama at hindi magdadala sa atin ng sakit sa mga susunod na araw. At kung nagustuhan mo ang videong ito at bago ka pa lamang dito sa aking YouTube channel, ay ini-invite kita mag-subscribe at pahit na rin ang notification bell para lagi kang updated sa lahat ng viral video at mga balitang OFW na i-upload natin dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa iyong panonood.